Narito ang mga pinakaprominenteng leaders ng grupong Hamas. Ahmed Yassin. Si Yassin ay isang Palestinian activist at imam at founder ng grupong Hamas na itinuturing na terrorist organization ng ilang national governments. Isinusulong nila ang armed resistance kontra Israel at iginigiit na ang Palestine ay isang Islamic land at walang sinumang Arab leader ang may karapatan para isuko ang kahit katiting na parte ng kanilang lupa. Itinuturo ng Israeli government si Yassin bilang responsable sa mga terrorist attack na tumatarget at kumikitil ng buhay ng mga sibilyan. Sa isang pahayag, inamin ni Yassin ang pagtarget ng Hamas sa mga Israeli civilian, ngunit ito ay direktang ganti lang umano para sa mga namatay na Palestinian. Matapos ang ilang tangkang pagpaslang sa kanya, si Yassin ay tuluyang binawian ng buhay noong March twenty-two, two thousand four. Habang papaalis galing sa isang morning prayer session sa Gaza City, isang Israeli A H sixty-four Apache helicopter gunship ang nagpaulan ng Hellfire missiles sa kanyang kinaroroonan, kasama sa mga napaslang ang kanyang mga bodyguards at siyam na bystanders. Nagpasa ng resolusyon ang U N Commission on Human Rights bilang pagkundena sa extrajudicial execution kay Yassin at sa iba pa. Sinuportahan ito ng boto mula sa tatlumpu't isang bansa kabilang ang People's Republic of China, India, Indonesia, Russia at South Africa. Ang pagkakapaslang kay Yassin ang higit na nagpasiklab sa galit ng grupong Hamas. Ayon sa kanila, ang ginawang ito ng Israel ang nagbukas sa mga pintuan ng impyerno. Dineklara nila ang paghihiganti laban sa Israel. Aabot sa two hundred thousand katao ang nagtipon sa mga kalye ng Gaza Strip para sa funeral ni Yassin. Mahmoud Al-Zahar. Nakatulong si Al-Zahar sa pagtatag ng Hamas noong nineteen eighty-seven. Taong nineteen eighty-eight, ikinulong siya ng mga Israeli authorities at kalaunan ay pinatapon patungong Lebanon kasama ang mga aktivista. Ngunit bumalik ito ng Gaza pagkaraan ng halos isang taon. Bilang ganti sa mga pambobomba ng Ezzedine Al-Qassam Brigades noong September ten, two thousand three, isang Israeli F sixteen fighter jet ang naghulog ng malaking bomba sa kanyang bahay sa Rimal neighborhood ng Gaza. Nagsanhi ito ng kanyang pagkasugat kasama ang kanyang anak na si Rima at dalawampung kasamahan nila. Di rin nakaligtas ang panganay niyang anak na si Khalid at personal bodyguard na siyang ikinasawi ng kanilang mga buhay. Nawasak ang kanyang tahanan, gayon din ang kalapit na mga bahay at Al-Rahman Mosque. Ang libing ay dinaluhan ng mahigit dalawampung libong nagluluksa na nanawagan sa Hamas na ipaghiganti ang mga nasawi. Si Al-Zahar ay nanatiling isang senior official at tagapagsalita para sa grupo. Sa gitna ng digmaang Israel at Gaza, muling lumitaw ang kanyang lumang video kung saan nagbigay siya ng nakakatakot na babala sa mundo tungkol sa mga intensyon ng militanteng grupo. Sinabi niya na ang Israel ay unang target lamang ng kanilang grupo at plano nilang isailalim ang buong mundo sa kanilang batas. Khaled Mishal.
Taong nineteen eighty-three, ang Palestinian Islamic Movement ay nagtipon para sa isang conference na kinabibilangan ng mga delegado mula sa West Bank, Gaza Strip at mga Palestinian refugee mula sa Arab States. Inilatag ang planong paglikha ng Hamas at si Mishal ay bahagi ng pamumuno ng proyekto. September twenty-five, nineteen ninety-seven, Amman, Jordan. Sa ilalim ng utos ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Israel ay nagsagawa ng operasyon ng Mossad agents para paslangin si Mishal. Pumasok sila sa Jordan gamit ang mga pekeng pasaporte ng Canada at nagpanggap bilang mga turista. Dalawa sa kanila ay naghintay sa entrance sa opisina ng Hamas. Habang si Mishal ay naglalakad papasok sa kanyang opisina, isa sa mga Mossad agents ang lumapit sa kanyang likurang bahagi at inilagay ang isang aparato sa kanyang kaliwang tenga at agad na nag-transmit ng isang fast-acting poison. Agad namang dinakip ng mga gwardiya ni Mishal ang mga agents. Sa isang panayam, inilarawan niya ang pag-atake na tila may malakas na ingay sa kanyang tenga o may electric shock. Noong una ay inakala niyang hindi siya nasaktan, ngunit maya-maya ay nakaramdam siya ng matinding pananakit sa ulo at pagsusuka. Pagkatapos ng insidente, hiniling ni King Hussein ng Jordan na ibigay ni Prime Minister Netanyahu ang antidote para sa lason, kasabay ang pagbabanta na puputulin ang relasyong diplomatiko sa Israel at lilitisin ang mga nakakulong na Mossad agents. Nangamba si King Hussein na kung mamamatay ang isang pinuno ng Hamas ay magbubunsod ito ng mga kaguluhan sa kanyang bansa o pagkakaroon ng civil war. Ngunit tumanggi si Netanyahu. Namagitan naman si U S President Bill Clinton at pinilit si Netanyahu na i-turn over ang antidote. Dahil dito, lumipad agad patungong Jordan ang pinuno ng Mossad na si Danny Yatom, dala ang gamot para kay Mishal at nailigtas nga nito ang kanyang buhay. Yahya Sinwar. Noong nineteen eighty-eight, pinangunahan niya ang pagdukot at pagpaslang sa dalawang sundalong Israeli at gayon din sa apat na Palestinian na pinaghihinalaan niyang nakikipagtulungan sa Israel. Siya ay inaresto at nasentensyahan ng apat na life sentences noong nineteen eighty-nine. Si Sinwar ay nagsilbi ng dalawampu't dalawang taon ng kanyang sentensya hanggang sa siya ay palayain noong two thousand eleven kasama ang higit isang libo pang bilanggo. Ito ay bilang kapalit ng pagpapalaya sa sundalo ng I D F na si Gilad Shalit na hawak ng Hamas sa loob ng limang taon. Noong February twenty seventeen, si Sinwar ay lihim na nahalal na pinuno ng Hamas sa Gaza Strip na pumalit kay Ismail Haniyeh. Tinanggihan ni Sinwar ang anumang pakikipagsundo sa Israel. Nanawagan siya sa mga militante na hulihin ang mas maraming sundalong Israeli. May fifteen, twenty twenty-one, isang airstrike ng Israel ang iniulat na tumama sa tahanan ni Sinwar. Walang detalye ng anumang pagkamatay o nasugatan. Naganap ang airstrike sa rehiyon ng Khan Yunis sa Timog Gaza. Gayunpaman, sa sumunod na linggo, nagpakita siya sa publiko ng hindi bababa sa apat na beses. Ang pinaka-obvious at matapang nitong pagpapakita ay nung nasa isang press conference na naganap noong May twenty-seven, twenty twenty-one. Binanggit niya na uuwi siya pagkatapos ng press con na maglalakad at inimbitahan ang Minister of Defense ng Israel na gawin ang desisyong paslangin siya sa susunod na animnapung minuto. Ginugol naman ni Sinwar ang mga sumunod na oras sa paggala sa mga kalye ng Gaza at pagkakaroon ng selfies kasama ang publiko. Nito lang sa labanan ng Israel at Hamas ay iminungkahi niya ang pagpapalaya ng Israel sa lahat ng mga bilanggong Palestinian kapalit din ng pagpapalaya sa lahat ng mga bihag na Israeli na dinukot sa labanan.
Mohammed Deif. Taong nineteen eighty-nine, pagkatapos na makalaya mula sa pagkabilanggo sa Israel, ay itinatag niya at ng kanyang mga kasamahan ang military wing ng Hamas na Al-Qassam Brigades. Noong nineteen ninety-four, nasangkot si Deif sa kidnapping at pagpaslang sa mga sundalo ng I D F na sina Shahar Simani, Aryeh Frankenthal at Nachshon Waxman. Siya at ang kasama niyang si Yahya Ayyash ang responsable sa pambobomba sa bus ng Jerusalem at Ashkelon na siyang ikinasawi ng higit kumulang limampung mga Israeli. September two thousand two, naiulat ang kanyang pagpanaw, ngunit ayon sa Israel Intelligence, siya ay nakasurvive mula sa limang sunod-sunod na airstrike na isinagawa ng Israel. Umaga ng July twelve, two thousand six, habang nagpupulong ang mga high-ranking officials ng Hamas sa isang bahay, ay biglang binomba ng Israel ang kanilang lokasyon gamit ang F sixteen fighter jet. Nakaligtas si Deif sa pagsabog, ngunit malubhang napinsala ang kanyang spine. August nineteen, twenty fourteen, nagsagawa na naman ng airstrike ang Israel sa isang bahay sa Sheikh Radwan District, Gaza. Dito binawian ng buhay ang asawa ni Deif, dalawa niyang anak at tatlong sibilyan. Nito lang kamakailang pag-atake, naglabas siya ng recording message. Ayon sa kanya, ito ay bilang tugon sa tinatawag niyang paglapastangan sa Al-Aqsa Mosque at sa Israel na pumaslang sa dandaang Palestinians. Nanawagan din siya sa mga Palestinian at Arabong Israeli na paalisin ang mga mananakop at gibain ang mga pader. Dagdag pa niya sa patuloy na mga krimen laban sa ating mga tao, sa kawalang hanggan ng pananakop at pagtutol nito sa international laws at resolutions at sa suporta ng Amerika at Western Allies, nagpasya kaming wakasan ang lahat ng ito upang maunawaan ng kalaban na kinakailangan nilang panagutan ang kanilang ginawa. Ismail Haniyeh. Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Okay.
Si Haniyeh ay naging target ng I D F dahil sa di umano'y pagkakasangkot niya sa pag-atake sa mga Israeli citizens. Dahil dito, nagsagawa rin ng airstrike ang Israel upang wakasan ang kanyang pamumuno. Noong two thousand six, siya ang nanguna sa listahan nang maganap ang Palestinian legislative elections bilang Prime Minister ng Palestinian National Authority. Ilang buwan matapos ang eleksyon, nagpadala siya ng liham kay U S President Bush na humihingi ng direktang negosasyon sa pagitan ng kanilang elected government at ng Amerika. Kalakip nito ang offer na magkaroon ng pangmatagalang ceasefire sa pagitan nila ng Israel, kapalit ang pagtanggap sa Palestinian state ng nineteen sixty-seven borders at panawagang ihinto ang international boycott laban sa kanila. Ang apilang ito ay hindi pinansin ng U S government at pinagpatuloy ang kanilang boycott. Sa kanyang pagpunta sa Iran noong two thousand six, sinabi niya sa kanyang speech ang pagdeklarang hindi nila ire-recognize ang Zionist government at ipagpapatuloy ang kilusang malajihad hanggang sa pagpapalaya sa Jerusalem. Taong twenty sixteen, kumalat ang mga ulat tungkol sa pagpalit niya kay Khalid Mishal bilang chief ng Hamas. October seven, twenty twenty-three, ang araw ng pag-atake ng Hamas sa Israel. Si Haniyeh ay nasa Istanbul, Turkey. At October twenty-one, twenty twenty-three, nakipag-usap si Haniyeh kay Turkish President Recep Tayyip Erdogan tungkol sa panibagong progress sa digmaan at ang kasalukuyang sitwasyon sa Gaza. Sinabi pa niya na nalalapit na ang tagumpay ng Hamas laban sa Israel.